Magandang gabi, magandang gabi po sa ating lahat guys. Ah, kaya magandang gabi kasi alas sais na po guys. Ako ay susuotin ni sa looban at ako'y titingin ng hinog na atis. At ang panungkit ko ari ang palapa, kaya hihilain ko aring palapa papunta roon. At siyang panunungkit ko ng atis guys. Ito yung palapa. Paluwa ba? Paluwa kung tawagin na tawag, tawag sa ama ni guys, paluwa. Alas sais na uli pa sa looban si Batangueña. Kasi titingin ako ng atis din eh. Baka may hinog. Ayan. Ah, puro mga hakbangin at may mga kanal-kanal. Ay, may kalamansi. Wala nang, hindi na nagbunga ang kalamansi. Ayun, may malambor na sili. Aray ko. Op. Kaya sumabit yung aking camera. Ayun. May panungkit kayo, tiya?
Ha?
May panungkit ho kayo?
Ha?
Panungkit.
Umalis yan. Panungkit?
Oo.
Yung nakatindig doon, kawayan.
Ako po, hindi na pala abot, are.
Yung may nakatindig doon kawayan.
Pala.
Na,
Hindi na nakita yung sili.
ha?
Sili?
Sili?
Ito pang lambor sa puno.
Sili?
Oo.
Ha? Yan, yan, kakakuha ko yung balako.
Saan kawayan, tiya?
Yung dumaan ka doon, kunin mo yung nakatingig doon.
Hiram ko muna saglit. Ika lang, ako naka... Yeah. <laughs> Ay, kaunti na lang. Maiksi pa yung dinugtong ko.
Ayan po guys, inabot ako ng gabi sa gubat. Hindi ko nakuha ang aking gustong kuhain na atis. Ayan, nandun sa taas. Sobrang taas guys. Hindi ko, hindi ko siya maabot. Hindi abot ng aking panungkit. Hindi ako nagtagumpay sa pagsungkit ng atis guys. At sobrang taas. Bukas malalaglag na yun kasi nasugat na yung kanyang kanyang puwitan. Ayan, nalalabas ng aswang guys. Dilim na. Pala mamumulot ng ano, ng patak na manggang hinog. Indian mango guys, dumadami na ng mata. Ayun, madilim na guys. Ako magpapaalam na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.